Alam mo ba? Lake Holon, ang lawa sa itaas ng bulkan na Cleanest Lake in the Philippines. Isang lawa sa tuktok ng bulkan na itinuturing pang pinakamalinis sa buong Pilipinas. Parang fantasy movie, no? Pero legit ito, kilalanin ang mahiwagang Lake Holon ng South Cotabato. Saan matatagpuan ang Lake Holon? Nasa loob ng Mount Parker o Mount Melibingoy, isang dormant volcano sa Tboli, South Cotabato. Kilala bilang Crown Jewel of the South, ang lawa ay nasa elevation na mahigit 1,300 meters above sea level. Pinakamalinis na lawa sa Pilipinas. Noong 2003 at 2004, kinilala ang Lake Holon bilang cleanest inland body of water sa bansa. Crystal clear ang tubig, kita mo ang ilalim kahit malalim. Sagradong lugar ito para sa katutubong Tboli Tribe. Adventure and culture. Para marating ang lawa, kailangan mong mag-trek ng 4 to 5 hours, pero worth it. Sa paligid, maririnig mo ang mga kwento ng mga diwata at espiritu ng kalikasan mula sa mga lokal. Walang signal, walang noise, pure nature, pure peace. Scientific fun fact, ang lawa ay Caldera Lake nilikha matapos ang pagsabog ng Mount Parker noong 1641. Ngayon, isa na itong ecotourism site na pinoprotektahan ng lokal na komunidad. Sa puso ng Mindanao, may isang lawa na hindi lang basta maganda, malinis, sagrado, at punong-puno ng buhay. Lake Holon, tunay na paraiso sa ibabaw ng bulkan. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.